Aries, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagbibigay ng pahiwatig na may oportunidad sa isang pagkakakitaan na maaaring ibahagi sa iba. Ngunit bago mo ito pasukin, pag-isipang no mabuti at pag-aralan ng husto ang plano. Kung maayos ang inyong paghahanda, posibleng magdulot ito ng tagumpay. Samantala, ang iyong aura ngayon ay nagpapakita ng kakayahang maayos ang maliliit na tampuhan sa pamilya. Gamitin ang iyong karisma upang magkasundo ang lahat. Kung may dokumentong kailangang pirmahan, pabor ngayon ang araw para dito, ngunit tiyakin munang nauunawaan ang lahat ng detalye. Maging maingat sa paggastos, lalo na kung may lalapit na kaibigan na nanghihiram ng pera. Hindi ito ang tamang araw para magpautang dahil maaaring magdulot ito ng kalugihan sa trabaho. Maghanda sa maraming gawain dahil may mga mahahalagang responsibilidad na ibibigay sa iyo. Mag-ingat sa mga desisyon at gawain upang mapanatili ang tiwala ng mga nakatataas, na maaari ding maging susi sa iyong tagumpay sa hinaharap, Aries. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, para sa Aries, ngayong araw ay puno ng enerhiya at pagkilos. Ang mga desisyon mo ay maaaring magdala ng malaking pagbabago, kaya't siguraduhing buo ang iyong loob sa bawat hakbang. Mas magiging produktibo ka sa pakikipag-ugnayan sa iba, lalo na sa aspeto ng trabaho at negosyo. Ang iyong masuswerteng mga kulay ay blue at pink, na sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa. Ang mga numero mo ngayong araw ay number 18, number 34, at number 21, na nagdadala ng kasaganaan at pagkakataon. Taurus, ayon sa iyong gabay, kung nais mong umunlad ang iyong pamumuhay, iwasan muna ang sobrang pagtulong, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Maaaring ang labis na pagtulong ay nagpapabagal sa iyong progreso dahil tinatangay nito ang iyong swerte. Umiwas din sa mga kasunduan o transaksyon na may kaugnayan sa mga kamag-anak, dahil posibleng magdulot ito ng hidwaan sa hinaharap.
Sa trabaho, mahalagang tapusin agad ang usapan sa mga kasamahan na mahilig magpaligoy-ligoy. Ang ganitong klaseng pag-uusap ay maaaring magdulot lamang ng abala at hindi makabubuti sa iyong araw. Mas mabuting manatiling tahimik at mag-focus sa mga gawain upang maging maayos ang takbo ng hanap buhay. Sa pera, iwasan ang anumang uri ng pagpapalabas, kahit pamukhang malaki ang sinasabing kita ng isang oportunidad. Ayon sa gabay, ang mga ganitong transaksyon ay posibleng puro salita lang at walang konkretong resulta. Sa pagmamahalan, positibo ang iyong araw, walang sinyales ng anumang problema at ang iyong pamilya ay magkakaroon ng masayang samahan. Ang presensya ng gabay sa tahanan ay nagdadala ng pag-unlad at swerte. Taurus. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Taurus ay haharap sa mga oportunidad sa aspeto ng pananalapi at personal na buhay. Bigyang pansin ang mga detalye upang maiwasan ang pagkakamali sa desisyon. Ang komunikasyon mo sa pamilya at mga kaibigan ay magiging mahalaga sa pagbuo ng mga plano. Ang green at red ay sumisimbolo ng paglago at tapang, kaya't isama ito sa iyong araw. Ang iyong mga numero ay number 22, number 31, at 10, na nagdadala ng tagumpay at tibay ng loob. Gemini, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagbabala na iwasan ang mga transaksyon kung parehong kasarian ang sangkot, dahil maaaring humantong ito sa hindi pagkakasunduan. Mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw upang mas maging produktibo at mapabuti ang resulta. Gayunpaman, may positibong aura ka ngayon para sa ibang uri ng transaksyon. Mag-ingat lamang sa paglagda ng mga dokumento upang maiwasan ang pagkalugi. Malakas ang iyong sex appeal ngayong araw, kaya't maging maingat, dahil may posibilidad na lapitan ka ng mga taong maaaring magdulot ng tukso. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, panatilihing maayos at matatag ang iyong mga ugnayan sa pamamagitan ng pagiging tapat at maingat sa mga kilos na maaaring magdulot ng pagdududa. Sa trabaho, mag-ingat sa mga posibleng problema. Ang pagtitiwala sa sarili at pagiging masinop sa mga gawain ang iyong sandata upang malampasan ang anumang hamon. Ang maingat na pagkilos ay makakatulong sa iyong umiwas sa mga suliranin sa trabaho. Sa pagmamahalan, maganda ang sinyales ngayong araw.
Walang indikasyon ng tampuhan, ngunit mainam na maging mas maunawain sa mga naririnig upang manatiling mapayapa ang relasyon.
Sa usaping pera, tanging mga magulang at mahal sa buhay ang dapat mong tulungan.
Sa ganitong paraan, mapapanatili mong maayos ang iyong ipon at swerte sa pagkakakitaan. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, magiging masigla ang araw na ito para sa Gemini, lalo na sa aspeto ng kaalaman at koneksyon. Mag-ingat sa mga pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang white at yellow ay magdadala ng kaliwanagan at optimismo sa iyong gawain. Pumili ng tamang pagkakataon gamit ang iyong masuswerteng mga numero, number 19, number 23, at number 32, na nagbibigay ng balanse sa buhay. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging mahinahon sa anumang makikita o maririnig mula sa mga makakausap. Ang pagiging padalos-dalos sa emosyon ay maaaring magdulot ng hindi magandang sitwasyon. Sa halip, pair alin ang pangunawa at pakikipagkapwa, dahil ito ang magbibigay ng positibong resulta. Iwasan din ang pagpunta sa malalayong lugar ngayong araw dahil maaaring makaapekto ito sa iyong enerhiya, kalusugan, at makasalamuha mo ang mga taong walang mabuting intensyon. Sa usapin ng pera, kung mayroon kang ekstrang salapi, mainam itong gamitin sa pagpapautang, ngunit tiyaking mapagkakatiwalaan ang hihiraman. Kapag ang kapatid o magulang ay lumapit sa iyo para humingi ng tulong, huwag mag-atubiling tumulong. Ang kanilang dasal at pasasalamat ay magdadala ng patuloy na biyaya at kalusugan sa iyong buhay. Sa trabaho, mas makabubuti ang maging tahimik at nakatuon sa iyong gawain. Iwasan ang sobra-sobrang pagtulong sa mga kasamahan dahil maaaring sila pa ang makaungos sa iyo sa hinaharap. Manatiling masinop at magpakitang gilas sa sarili mong paraan. Sa pag-ibig, maayos ang daloy ng relasyon ngayong araw. Bigyang pansin ang iyong minamahal at siguraduhing hindi mo nakakalimutan ang mga bagay na nagpapasaya sa kanya.
Ang ganitong ugali ay magpapatibay sa inyong samahan at magdadala ng mas positibong enerhiya sa inyong kabuhayan. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang Cancer ay makakaranas ng emosyonal na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ito rin ay tamang panahon upang maglaan ng oras para sa sariling kapakanan. Ang iyong masuswerteng kulay na blue at pink ay nagdadala ng kapayapaan at pagmamahal. Huwag kalimutan ang iyong mga numero, number 10, number 16, at number 21, na nagsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ay mas magiging mabuti kung isasama ang ilang miyembro ng pamilya sa anumang pag-uusap o desisyon, lalo na kung ito ay tungkol sa negosyo. Ang kooperasyon mula sa kanila ay maaaring magdala ng tagumpay. Gayunpaman, mag-ingat sa paggawa ng mahahalagang desisyon tungkol sa pera o pamilya dahil ang aura ng swerte ay medyo mahina ngayong araw. Tiyaking mag-isip ng mabuti bago kumilos. Sa usapin ng pera, huwag munang magpautang kahit pa ito ay kamag-anak. Ang pagpapautang ngayon ay maaaring magdulot ng hirap sa pagbabayad sa hinaharap. Ang pag-iingat at pagsisinop ang dapat unahin. Sa trabaho, iwasang malate dahil ito ay maaaring makaapekto sa iyong kredibilidad at asenso. Mainam din na makibagay sa babaeng boss dahil ang pakikisama sa kanya ay maaaring magdala ng dagdag na swerte at oportunidad. Sa pag-ibig, maging mahinahon at iwasan ang pagiging seloso. Ang hindi agad pagpapakita ng negatibong emosyon ay makakatulong upang mapanatili ang harmony sa relasyon. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, para sa Leo. Ang araw na ito ay magdadala ng oportunidad para sa liderato at pagpapakita ng kakayahan. Panatilihing mataas ang kumpiyansa at huwag panghinaan ng loob. Ang blue at red ay nagdadala ng lakas at determinasyon. Ang mga numerong number 33, number 21, at number 10 ay magsisilbing tanda ng tagumpay sa mga plano mo ngayong araw. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maingat sa pagbibigay ng opinyon, lalo na sa usapin ng pamilya o ibang tao.
May posibilidad na hindi agad tanggapin ng iba ang iyong pananaw dahil nakaayon na ang kanilang isip sa sariling paniniwala. Sa kabila nito, manatiling kalmado at huwag mawalan ng kumpiyansa sa iyong kaalaman. Kapag lumapit silang muli, ikaw ang magiging dahilan ng kanilang kasiyahan. Kung makikipagtagpo sa mga kaibigan, siguraduhing maingat at wise ka, dahil ito ang magdadala ng positibong resulta at maaaring magbukas ng bagong pagkakakitaan. Sa usapin ng pera, kung may ekstrang salapi, mainam na magbigay ng tulong sa iyong anak o mahal sa buhay na may asawa. Ang iyong malasakit ay magdadala ng masaganang biyaya sa iyong tahanan. Sa trabaho, ang pagiging tapat at masipag mo ay magbubunga ng magandang oportunidad. Malaki ang posibilidad na mapansin ang iyong pagsusumikap na magdadala sa iyo sa asenso. Gayunpaman, iwasan ang pakikisama sa madaldal na kasamahan dahil sila ang maaaring magdala ng tukso sa hindi kanais-nais na gastusin o relasyon sa pag-ibig. Huwag agad magpadala sa galit.
Ang pahiwatig ng araw na ito ay peralin ang pasensya upang hindi makasingit ang negatibong enerhiya sa inyong relasyon.
Ang pagiging mahinahon ay magdadala ng mas matibay at masayang samahan. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang Virgo ay makakaranas ng kaliwanagan sa trabaho at mga relasyon. Gamitin ang iyong analitikal na kakayahan upang maabot ang mga layunin. Ang iyong mga kulay na red at blue ay sumisimbolo ng balanse at katatagan. Samahan ito ng masuswerteng numero, number 32, number 21, at number 8, na nagdadala ng swerte sa lahat ng aspeto ng buhay. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ay nagmumungkahi na mas mainam kung maisasama ang ilan sa mga miyembro ng pamilya sa anumang mahalagang usapan o pakikipag-partner, lalo na kung ito'y may kinalaman sa negosyo. May positibong sinyales na magiging matagumpay ang plano, subalit kinakailangan ang ibayong pag-iingat sa paggawa ng desisyon kaugnay ng pamilya at pera. Mahina ang aura ng swerte sa aspetong ito, kaya't huwag magmadali at siguraduhing pinag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang. Sa usaping pera, ang payo ay magpakatipid at iwasan muna ang pagpapautang, kahit pa ito ay sa mga kamag-anak. Mahihirapan kang mabawi ang inutang kung ipagbibigyan, maging maingat sa paggastos at maglaan para sa kinabukasan.
Sa trabaho, iwasang dumating ng late dahil maaari itong makabagal sa iyong pagsulong sa karera. Ngayong araw, mainam na makisama sa iyong babaeng boss upang magdala ng dagdag na swerte at maganda ang daloy ng trabaho. Ang pagpapakita ng dedikasyon at maayos na pakikitungo ay magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang Libra ay haharap sa panahon ng pagkakasundo at harmonya sa mga relasyon. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa bagong mga simula, ang yellow at silver ay magdadala ng liwanag at proteksyon, ang iyong masuswerteng numero ay number 5, number 34, at number 22, na sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Scorpio, ngayong araw, mag-ingat sa pagbibigay ng opinyon sa mga usapin ng pamilya o ibang tao, lalo na kung hindi bukas ang kanilang isipan sa iyong mga mungkahi. Panatilihin ang iyong kaalaman at maging mapagpasensya, dahil darating ang oras na lalapit sila sa iyo para sa iyong tulong at kasiyahan. Kung may pagkakataong makasama ang isang dating kaibigan, magpakita ng karunungan at pagiging wise upang maging masaya ang inyong araw. May potensyal din na makahanap ka ng karagdagang pagkakakitaan. Sa pera, kung may extra budget, magandang maglaan ng tulong para sa iyong anak na may sariling pamilya. Ang kabutihang ito ay magdadala ng biyaya at pagpapala sa inyong tahanan. Sa trabaho, ipinapakita ng pahiwatig ang magandang resulta ng iyong kasipagan at katapatan. Magiging mabilis ang iyong pag-usad sa karera basta't iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig sa chismis o tukso, dahil maaari itong magdala ng hindi magandang impluwensya sa iyo. Sa pagmamahalan, panatilihing kalmado ang damdamin at iwasan ang magalit ng padalos-dalos. Ang pagpapanatili ng positibong enerhiya ay makakatulong upang mas maging maayos at masigla ang inyong relasyon. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Para sa Scorpio, ang araw na ito ay magdadala ng masusing pagninilay.
Ito rin ay tamang panahon upang bigyang halaga ang emosyonal na aspeto ng buhay. Ang pink at gold ay nagdadala ng enerhiya at kasiyahan. Huwag kalimutan ang iyong mga numero, number 31, number 5, at number 26, na tumutulong sa pag-abot ng mga layunin. Sagittarius, ngayong araw, maging mahinahon sa pakikitungo sa mga makakasalamuha, lalo na kung may hindi ka nagustuhan. Ang pagiging maunawain ang magdadala ng magandang resulta. Iwasan muna ang pagpunta sa malalayong lugar dahil maaaring makasagap ka ng negatibong enerhiya na makaapekto sa iyong kalusugan o magdala ng abala sa mga pakikipag-usap. Ang pagiging maingat ay ang pangunahing pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. Malakas ang iyong sex appeal ngayong araw, kaya't maging maingat, dahil may posibilidad na lapitan ka ng mga taong maaaring magdulot ng tukso. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, panatilihing maayos at matatag ang iyong mga ugnayan sa pamamagitan ng pagiging tapat at maingat sa mga kilos na maaaring magdulot ng pagdududa. Sa usaping pera, kung may extra na budget, maganda ang magpautang sa mga kapatid o magulang na nangangailangan. Ang tulong na ito ay magdudulot ng mabuting daloy ng biyaya sa iyong buhay, kalakip ang kanilang mga dasal para sa iyong kalusugan at tagumpay. Sa trabaho, mas makabubuti ang manatiling tahimik at ituon ang pansin sa sariling gawain. Ang sobrang pagtulong sa mga kasamahan ay maaaring magdulot ng sitwasyong ikaw pa ang maungusan sa hinaharap. Maging maingat sa pagbibigay ng suporta upang mapanatili ang iyong posisyon. Sa pagmamahalan, walang malaking problema ang nakikita, ngunit paalalang maglaan ng oras para sa iyong minamahal. Ang simpleng pag-alala o pagbibigay ng oras ay makatutulong upang mapanatili ang sigla at saya sa inyong relasyon, pati na rin ang swerte sa inyong kabuhayan. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang Sagittarius ay makakaranas ng mga positibong pagbabago sa mga plano at layunin. Magtiwala sa sarili at sa mga kakayahan. Ang red at pink ay nagdadala ng lakas ng loob at pagmamahal. Ang iyong mga masuswerteng numero ay number 7, number 19, at number 2, na nag-aalok ng mga bagong oportunidad.
Capricorn, ngayong araw, taglay mo ang isang kakaibang karisma na tila buenas sa lahat ng aspeto ng iyong buhay.
Magandang panahon ito upang ituloy ang matagal mo ng mga plano o sumubok sa biglaang mga oportunidad na maaaring dumating. Magkaroon ka ng bukas na isipan upang makakuha ng bagong ideya na magagamit sa pagpapabuti ng iyong kabuhayan. Sa mga usapan naman kasama ang iyong magulang o kapatid, puntahan ito ng may intensyon na makapagbigay ng tamang payo ayon sa iyong karanasan at gabay.
Sa tahanan, kung may biglaang bisita o kakilala ng pamilya na dumating, tanggapin sila ng malugod, posible silang magdala ng positibong enerhiya na makakatulong sa pag-angat ng inyong samahan sa bahay. Sa trabaho, maging maingat sa mga kritikal na gawain upang maiwasan ang anumang aberya sa hinaharap. Sa usapin ng pera, umiwas muna sa pagpapautang, lalo na kung hindi sigurado ang kakayahan ng taong makakabayad. Sa pag-ibig, maganda ang pahiwatig pagdating sa pagmamahalan.
Hangga't napapanatili ang kasiyahan sa inyong pamilya, patuloy na aalalayan kayo ng gabay upang mas umunlad ang inyong buhay at kabuhayan. Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang Capricorn ay magkakaroon ng malinaw na direksyon sa trabaho at negosyo. Magtiwala sa proseso at huwag magmadali. Ang gold at red ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas. Ang mga numerong number 11, number 18, at number 29 ay magiging gabay sa tagumpay. Aquarius, ngayong araw, kung may maliit na suliranin ka sa mga kaibigan, mas mainam na hayaang lumipas ito upang magkaroon ka ng kapayapaan ng isip. Kung sa kapatid naman nagmumula ang hindi pagkakaintindihan, mas makabubuting magkasundo kayo upang maibalik ang positibong enerhiya sa inyong pamumuhay. Sa transaksyon naman, may buenas ka ngayon, kaya't ituloy ang mga plano dahil malakas ang hatik ng swerte sa iyo.
Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na naghahanap ng trabaho, siguraduhin gabayan sila upang maiwasan ang pagiging huli sa mga interview o commitments, dahil ang pagiging maagap ay susi sa tagumpay. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw sa mga gawain, ngunit iwasan muna ang masyadong pakikisama sa mga malapit sa iyong boss, dahil maaaring magdala ito ng dagdag na gastusin o stress para sa iyo.
Sa pag-ibig, normal ang takbo ng inyong relasyon ngayon, ngunit hikayatin ang pagiging mas malambing upang mawala ang negatibong enerhiya na maaaring makakaapekto sa inyong kalusugan at relasyon. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, para sa Aquarius. Ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataong palawakin ang mga ideya at relasyon. Ang gold at green ay sumisimbolo ng kasaganaan at kalikasan. Samahan ito ng masuswerteng numero, number 21, number 29, at number 5, na nagdadala ng katuparan ng mga pangarap. Pisces, ngayong araw, maging mapanuri ka sa mga kausap, kahit ito ay mga kaibigan, bigyang pansin ang kanilang mga sinasabi upang malaman mo kung dapat pa bang manatili ang inyong ugnayan o oras na para lumayo. Iwasan mo ring maging sobrang maawain o mabait sa iba ngayong araw. Mahina ang enerhiya ng buenas pagdating sa mga pirmahan o kasunduan, mas makabubuting iwasan ito upang hindi magkaroon ng problema sa hinaharap. Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan ng buong pamilya, posibleng may dumalaw na malamig na hangin na magdudulot ng pagkakasakit. Kung may senyales ng karamdaman, agad na magpatingin sa doktor ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, may posibilidad ng problema sa opisina ngayon. Siguraduhing maayos ang lahat ng iyong ginagawa at iwasan ang pakikisama sa mga taong mahilig magkalat ng chismis. Ang pagiging mapagmatsyag ay makakatulong upang makaiwas sa anumang issue. Sa pag-ibig, pair alin ang pag-unawa sa mga sinasabi ng minamahal. Sa ganitong paraan, magagawa ninyo ang mga planong makakapagpabuti sa inyong kinabukasan at magpapatibay sa inyong relasyon, Pisces.
Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang Pisces ay makakaranas ng kalmado at inspirasyon mula sa mga taong malapit sa kanya. Panatilihin ang pagiging bukas sa mga bagong oportunidad. Ang red at silver ay nagdadala ng enerhiya at proteksyon. Huwag kalimutan ang mga numerong number 18, number 2, at number 15, na nagbibigay daan sa mas maliwanag na hinaharap.